Center ang isang public school habang nagpapatayo ulit.
Hi guys, good afternoon.
Ang aming bahay ay
Ayan, bumili ako ng damit para sa anak ko.
ng aming buong pamilya.
Ito mo, ang ganda.
Sa lugar namin para mamigay ng relief goods.
<laughs> Pero small lang siya.
Minsan humingi ko nagkaroon ng gulo na nagpamigay ng relief ang isang kilalang T V station.
Ganda. Ito. Ganda.
Nagagawa ng mga tao kumuha ng sobra-sobra sa kanilang kailangan.
Ha?
Hindi po ako nakakuha, talagang napaiyak ako kasi wala na kaming pagkain para sa araw na yon.
Di ba wala pang ganito, no?
Habang naglalakad ako pabalik sa classroom kung saan kami pansamantalang
Ha? Bakit?
Yung tatak.
nakikisilong, ay may tumawag ng pangalan ko.
Maganda yung buhok, ano, bukol ba?
Si Gian pala yun.
Okay na to? <laughs> Ayan, guys.
Nakita niya raw na hindi ako nakakuha.
Oh.
Tatlong pack ng relief goods ang kinuha niya at ibinigay niya sa akin yung isa. Isa pala siya sa mga kumuha ng higit pa sa isa kaya marami ang nawalan kaya nagkagulo. Sinabi ko na mali ang nanglalamang ng kapwa. Ang sagot ni Gian ay kung hindi raw ako marunong manlamang ay ako ang kawawa sa huli. Ako raw ang palaging mawawalan.
<laughs>
Ilang araw din kaming tumuloy sa school bago kami nakalipat
Mga ano to, mga branded to.
Ano ito?
muli sa aming bahay.
Mga original.
Namigay ng materyales ang local government sa aming lugar kaya kahit papaano ay nakapagsimula na muli kami.
Hmm. Ayan, nabilhan ko na ng t-shirt.
Simula nang bigyan ako ni Gian ng relief goods na tinekwat.
Thank you for watching, guys.